Laman na pala yan, no? May naputol pa nga, oh. Ayan, oh. May naputol pa. Ayun. Ayan siya. Lalaki. Isang puno lang talagang ano, ayan yung naputol niya guys. Oh, ayan oh. Ayan oh. Yan, yan, yan. Nakita pa yung puti, oh. Naputol. Marami pa sa ilalim yan. Isang puno lang guys, daming laman. Sarap naman na may ganitong ano, taniman.
Totoo ninyo.
Hala, dami. Eh, masakit mga gat yan. Doon ayun, oh, kulay itim na yan. Mga, ano ba tawag dyan?
Langgam.
Langgam na itim. Napakasakit ng gat niyan. Oh. Sakit mga gat niyan. Guys, pinuputol-putol na. Isang anuhan lang, ang daming laman. Grabe. Ang tataba rin naman kasi ng ano, niya, oh, ng kahoy niya. Kaya siguro ano, mataba yung lupa siguro. Ano, Ton? Ayun, oh, mataba ang lupa. Kaya ganyan. Ano yan, babalikan na lang. Pag halimbawa, binunot.
Ay, ay.
Hmm? Babalikan na lang ng tanim, no? Ang galing naman, Ton. Ang lalaki ng ano, grabe. Ang lalaki talaga, oh, guys. Hindi na sa pagbibiro talaga. Ang lalaki talaga ng mga, oh. Oh. Ang lalaki, oh. Grabe. Hmm? Laki, laki ng mga puno ng ano, taas. Hmm? Hindi siya ano, guys. Talagang mataba talaga. Ang galing ng ano nito, magaan ng kamay magtanim, no? Grabe. <clears throat> Tapos sasaulian na lang to, no? Marunong ka magtanim niyan, to, no? Di ba, pag baliktad, mapait, ano sinasabi nila? Alam mo yon kung paano? Totoo yon? Pag halimbawa, baliktad, mapait.
Kailangan hindi siya baliktad para di mapait.
Ayan, yan guys. Makakakuha kayo ng idea sa pagtatanim. Kasi tingnan nyo, isang puno lang guys. Nakita nyo naman, di ba? Napakalaki ng ano. Ah, dalawa dapat. Dalawa guys, nakita nyo, dalawa.
Tapos pahiga yung tayo niya, tanim niya. Hindi. Maganda kasi pag pahiga. Mabilis siya makain.
Pahiga daw. Ganyan, ganyan.